Dapat umanong ayusin ang sistema ng pagbibigay ng pamahalaan ng diskwento sa mga hikahos na mga mag-aral na nais uh, mag-aral sa mga private school, lalo't na diskubre may ilang nakalulusot at nakagagamit nito kahit hindi naman mahirap. Iyan ang ulat ni Benji Durango.
Katanghali ang tapat, naghihintay si Lola Judith sa gate ng Bahay Toro Elementary School sa Quezon City. Susunduin niya kasi ang tatlong apo na pawang grade two student. Ngayong tag-init, nag-aalala siya sa kondisyon ng mga bata. Kung siya nga lang ang tatanungin, gusto na niyang i-private school ang mga ito.
Ang private lang po kasi naka-aircon.
Yun lang, kung may gasto sa public school, eh di masakit sa ulo ang gasto sa private school.
Malaki talaga ang bayad ng nasa private.
Sa tingin ni Lola Judith, hindi lang mas komportable, iba pa rin ang turo sa private school kaysa sa public school. Ate, anong natutunan mo ngayon? Ang isa niyang apo, mataas daw ang marka sa eskwela. Mas malayo ang mararating kung nasa pribadong eskwela ito. Kaya nang maikwento ko sa kanya na posible makapag-private school sa junior at senior high school ang kanyang mga apo, na subsidize ng gobyerno ang malaking bahagi ng tuition fee?
Wow.
Sino bang hindi mapapawaw? Base sa DepEd Order number seventeen noong twenty twenty-two, makaka-discount ang grade seven to nine students sa N C R ng eleven thousand at ten thousand pesos. Sa grade ten, eight thousand five hundred at seven thousand five hundred naman para sa mga estudyante sa labas ng N C R. Para naman sa senior high school students o grade eleven at twelve, pwedeng i-avail ang voucher program. twenty-two thousand pesos sa N C R, iba rin ang halaga sa labas ng N C R at iba pang probinsya. Excited tuloy si Mami Arlene na grade four na ang panganay, kaya ang tanong niya,
Paano nga ba?
Yun ang magandang question. Maaring itanong sa school registrar ang estado ng enrollment subsidy kung may available pang slot. Pwede pang maka-avail pero marami pang hindi nakakaalam sa government subsidy na ito. Sagot ito ng DepEd para makahinga naman ng jam-packed na classrooms at matulungan ng mga magulang sa gastusin. Ang mga private schools naman nakakatanggap ng slots mula sa DepEd at ang slots na ito ang gagamitin nila para mabigyan ng discount ang mga mag-a-apply ng subsidy. Dahil kakaunti lang ang nakakaalam, naibibigay tuloy ito ng private school sa mga non-poor o hindi mahihirap. Ang nakadiskubre, mismong si Senator Win Gatchalian na siyang may hawak ng Committee on Basic Education sa Senado.
Marami akong mga kaibigan na nakakuha ng ganitong subsidy na alam ko every summer nasa Japan, nag, every summer nasa every Christmas nasa Amerika.
Nakakapanood ng Swift, Taylor Swift na concert.
No? Eh, totoo yun. Nasa, nasa Singapore, nanonood ng Taylor Swift. Diba? It's not fair.
Sa GATSPE halimbawa, thirty-five billion pesos ang pondo kada taon. Ibinibigay ito sa mga participating private schools. Ang masakit, eight billion pesos nito nagagamit ng non-poor na dapat mahihirap na pamilya ang nakikinabang.
Nagbabayad tayo and we want to see, ako, I want to see my taxes to help the poor first, not help the non-poor.
Yeah.
Pero para sa senador, hindi naman ito korupsyon na dapat may papanagutin.
Isa lang itong butas sa sistema na dapat ayusin. Kailangan daw kasing i-level up na, lalo't isa sa makikinabang umano sa napipintong economic charter change ay ang edukasyon sa bansa. Kung papalarin daw, pwede nang makapasok ang mga international schools sa Pilipinas para ma-upgrade ang edukasyon. Pero kailangan baguhin ang batas at bigyan daan ang pagbubukas ng edukasyon sa foreign institutions tulad na lang ng Harvard o Stanford. Marami pang kontra, baka raw matuto ang mga bata ng banyagang kaugalian at mawala ang pagkamakabayan. Sa komite pa lang ni Gatchalian, bumuo na siya ng grupo ng mga mananaliksik at lahat espesyalista sa edukasyon. Inaasahang sa susunod na taon, makakapaglatag na sila ng rekomendasyon para maiangat naman ang estado ng bansa sa ranking ng PISA. Sa PISA ranking na inilabas noong twenty twenty-two, walumpu't isang bansa ang kasama sa listahan. Ikapitumput pito ang Pilipinas. Bagsak tayo sa math, reading at science. Bagay na gustong basagin ni Win.
We also acknowledge that in twenty twenty-five will be the next round of PISA. No? So hopefully this year and next year, uh, we'll have, um, uh, reforms that will improve, uh, learner outcomes and improve our PISA outcomes.
Benji Durango, para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.